Eto na ang day 3 ng journey ng pagpapatubo ng buhok o ng damo ng ating grass head na si Dami. Ginagawa namin tuwing umaga. Nagpapaaraw kami dalawa para makakuha kami ng vitamins. Sa loob ng 3 araw, meron na pala ako napapansin kakaiba. Sabi kasi kapag merong itim-itim na yung ulo, ibig sabihin daw doon ay malapit nang tumubo mga damo. Napansin ko na meron na nga itim-itim sa ulo niya. At habang andito pa kami sa araw, binubuhos-buhusan ko na ng tubig yung ulo niya. Binabasa ko din naman yung katawan pero mas binabasa ko lang yung ulo. Para kasi sa akin mas maganda kung walang tutubo ang buhok kaysa mga buhok sa katawan. Every hours nga din pala ay dinidiligan ko siya. At yung platong pinagkakalagyan niya, hindi ko yan winawalan, laging puno yan ng tubig. Pagkatapos nga namin magpa-araw, ipapasok ko na sana siya sa bahay namin at lalagay ko sa bintana. Napakiramdaman ko lang din na parang bumibigat na siya. Nung unang araw niya kasi ang gaan-gaan niya. Pero ngayon pangatlong araw, lumalaki na rin siya. At nung natitigan ko nga na malapitan yung ulo niya, medyo napapansin ko na parang meron ng mga nakaumbo. Siguro ayun yung mga damo na ready ready na para lumabas. Meron din pala nag-comment, para daw madaling lumabas yung mga damo sa ulo niya, kailangan ko daw lagyan ng mga maliliit na butas. Sa ganung paraan, pantay-pantay lalabas ang damo. Kaya naman kumuha na ako ng parang karayom pero hindi karayom niya na. Di ko sure pero pardible ata yan. Eto at sinimulan ko na maglagay-lagay ng butas sa maliliit. Siyempre para hindi siya matulad sa akin, pababaan ko ng konti yung butas para hindi mataas yung hairline katulad ng sa akin at kay Boy Ubo. Charot! Pakiramdam ko nga dito ay para ako nag-hair transplant. Di ko sure, di ba ganito rin yung procedure nun? Pansin ko lang para sa akin, kailangan din siguro talaga itong butasan. Meron naman mga butas na kaso sobrang liit lang. Sa sobrang liit kasi feeling ko walang lalabas na damo. Kaya sa ganitong paraan feeling ko makakatulong to. Hindi rin naman masyadong pansin yung pagbubutas ko gamit ang pardible. Tignan ko mabuti, tingnan ko malapit na parang wala namang pinagbago. Pero malay natin, di ba nakatulong yun? Medyo natuyo na nga siya mula sa pagkabasa. Pero kita nyo pa rin yung mga dark spots, di ba? Doon tutubo yung mga damo. Meron pang siya nag-comment, Kuya Dugs, kumuha ka ng garapon, ilagay mo doon sa loob ang grass head. Pagkatapos lagay mo ng bigas at iwan mo lang ng 4 hours, magkakaroon na yan ng halaman. Dahil wala akong garapon, kumuha na lang ako ng mangkok na transparent. Susubukan ko na ilagay siya sa bigas. Wala naman siguro masama kung susubukan, di ba? Kasi kung yung cellphone ngang sira o nahulog sa tubig, binababad sa bigas, umaayos na. Ito pa kayang grass head o halaman. Nag-aalangan nga ako kung didiligan ko pa ba siya ng tubig. Naisip ko na wag muna kasi nga ibababad naman siya sa bigas. Pagkatapos nung kumuha na nga pala ako ng bigas. Dahil nga sa medyo malaki na siya, akala ko isang takal lang ng bigas ay okay na. Sa pangalawang takal ng bigas, hindi pa rin to napupuno. Inihiga ko na nga siya para mababaw lang at hindi maraming bigas na mailagay ko. Pero kulang pa rin dalawang takal na bigas, kaya ito naman pangatlong takal. Medyo okay-okay na rin pero meron pa rin konting butas. Kailangan daw kasi talaga natabunan ng bigas. Kaya naman sumakto ng apat na takal. Ayan, finish na. Inayos-ayos ko na lang konti dahil sumisilip pa yung balat niya. Ngayon pinag-iisipan ko kung saan siya ilalagay. Ilalagay ko rin sana siya sa maaraw kaso wala na. Pinoproblema ko rin kasi baka maamoy siya ng mga pusa. Kaya naisip ko na dito ko na lang siya ilagay sa gilid ng halamanan namin. Dito kahit papano tago at hindi makikita ng mga pusa. Hindi mainit, hindi rin malamig yung temperatura. Alauna na nga to ng hapon at babalikan ko siya after 5 hours. After 30 minutes, 1:30 na. Babalikan ko siya mga alas 6 na ng hapon. Buong maghapon nga ako nakatulog kaya paglabas ko nagulat ako. Medyo madilim na at umulan pala dito sa amin. Mabuti na lang talaga na ilagay ko sa gilid at hindi nabasa. Ayun nga lang, muntik-muntikan na nga pala siya madali ng pusa. Ginalaw siguro to ng pusa pero hindi lang natuloy. Lumabas kasi yung konting balat niya tapos meron pa ditong buto. Parang pinagkainan. Kaya naman bago pa talaga to makita ng pusa, kinuha ko na. Titignan ko na ang resulta ng 5 oras na pagkababad niya sa bigas. Dahan-dahan ko nga siyang hinahawakan. Iniingatan ko na mahawakan o makita yung ulo. Gusto ko kasi surprise syempre kapag nakapako yun. Lalo na kapag daramdaman ko yung dugo, eh hindi na surprise yun, diba? Kaya naman ang ginawa ko, hinawakan ko na lang yung paa tapos meron pa akong papikit-pikit para surprise. Nagbibilang pa nga ako dito ng 1, 2, 3 bago imulat yung mata ko kasi gusto ko nga makita. Eh na nga kinagulat ko, wala pa. Nalulungkot lang ako kasi pangatlong araw na to pero wala pa rin tumutubo na damo. Pero hindi pa rin ako sumusuko, 3 araw pa lang naman. Kaya ang ginawa ko, ibinay ko na siya sa bintana, binuhusan ko ulit ng tubig. Baka sa ika 4 days eh, meron nang tumubo. Hindi pa rin naman tapos ang buong araw. Baka ngayong gabi may tumubo na. Kung wala pa, marami nagsasabi sa ika 5 days.
So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!